Hello mga guys. Pauwi na ako galing dito sa trabaho. Ito yung locker room namin. Yung binlanan sa mga gamit. Locker room, okay? Dito ako sa locker room ngayon. Ayan. Alas diyes trenta ang labas namin ngayon. Bago maglabas, mag-clock out muna tayo, okay? Dito tayo mag-clock out. Itong palabas. Ayan mga guys. Ayan, alas diyes trenta. Ayan, mag-clock out na tayo. Ang pag-clock out nito mga guys, ito, kung clock in, kung papasok ka, ayan. Kung palabas, mga guys, hold on. Sandali. Ayan. Labas. Ayan mga guys, no? Mag-clock out tayo. Pindutin natin itong clock, clock out. Ayan. Tapos, ilagay yung I D dito mga guys. Ayan. Tapos, pindutin ito. Yes. Kung kumain ba. Ayan, accepted na. Okay, labas na tayo. Ito naman ang pag-wave nito, pag-open sa door. Ayan. Open yan siya. Mga guys, no? Okay, patungo na tayo doon sa labas. Pababa. Maraming tao ngayon nagkain. Naglinya sila, mga guys, oh. Ito yung hallway. Mga guys, no? Ito kami nag, ano. Ito yung daanan pababa. Ayun mga kumakain sa cafeteria. Kainan kasi yan dyan mga guys, no? Yan ang kainan namin dyan. Cafeteria mga guys, okay? Tapos pababa na tayo. Dito. Ayan. Dito tayo sa elevator mga guys. Elevator. Ayan. Tapos, pindutin natin itong elevator. Pababa. Ayan. Tapos, hintayin natin na mag-open ang elevator. Papasok tayo. Pindutin. Ayun, mayroon na. Ayun. Ito na mga guys, nag-open na elevator. Pasok tayo dito sa elevator. Baliktad.
Pasok tayo. Tapos pindutin natin itong basement. Kasi pa-basement tayo, no? Ayan, papuntang basement tayo. Okay mga guys. Pag open yan, basement na yan. Ayan, ang basement. Andito na tayo sa basement. Ay, sir. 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 Ayan, dito na tayo sa basement. Maglalakad na tayo mga guys. Patungo sa labas sa parking area. Ayan, ito yung daanan. Daanan ko patungo sa parking area mga guys, yung pinaparadahan ko sa service ko. Okay. Uh, ito yung daanan. Uh, guys. Ayan ha. Papunta doon sa iparadahan ko. Uh, ito yung daanan mga guys. Papunta doon sa ano, labas. Ayan. Palabas tayo. Okay. Galing dito sa trabaho. Pauwi na ako. Alas diyes trenta ang labas ko mga guys. Tulak natin ito pintuan. Yun. Sobrang ulan mga guys. Kasi may bagyo. Ayan o, oh, maulan. Oo. Papunta tayo dito sa iparadahan ko. Oo. Pinarkingan ko kanina. Mabuti na lang yung pinarkingan ko may atip. Ayan o, may atip o. Doon walang atip. Maulan. Ayan. Dito tayo daan sa may atip para hindi tayo mabasa. Kasi maulan doon. Kasi yung pinaradahan ko, hindi yun mabasa. Kasi may atip yun mga guys, no? So, punta tayo. Ayan.
Okay. Ito. Ito ang gawain ko araw-araw kapag umuwi galing sa trabaho. Oo. Dito ako palagi dumadaan. Ito na guys. Tayo. Dito ako nagparada mga guys. Kasi kanina naghintay ako na may umuwi. Lumabas. Paglabas, pumalit ako dito pagparada. Yan. Ito yung dala ko ngayon, S U V. Service ko ngayon mga guys. S U V, ayan o. Okay. Yan. Buksan muna natin mga guys ang S U V. So mga guys, buksan muna natin. Ayan mga guys. Ah, buksan ko na. Ayan. Susian muna natin. Pagpaandar. Ayan yung susi niya. Ayan, ito yung susi. Mga guys. Ayan. Andar na. Okay. Andar na mga guys, no? Ikarga ko muna yung kargamento ko doon mga guys. Yung mga dala-dala kong ulam pala. Ito yung hila-hila ko, dala-dala kong ulam galing doon sa loob. Yan, oh. Ayan. Karga muna natin to. Yan. Dito ko linalagay sa front seat, sa passenger side. Ito mga guys, no? Yan, mga dala kong ulam mga guys. Ito pa. Ito pa. Karga natin. Ulam.
Okay. Diyan na lahat. Ang dala kong ulam. Pero natin. Ito yung dala-dala kong kariton. Lagyan na ng ulam. Okay. Yan. Ayan guys. Lagyan natin yung kariton dyan sa likod. Okay. Sakay na tayo. Okay mga guys. Nandito na tayo sa loob ng sasakyan. Atras na tayo mga guys. Atras. Baba na tayo. Ay, say. Atras tayo. Ayan. Atras tayo mga guys. Okay. Ayan, paabante na tayo. Ayan. Abante tayo mga guys. Okay. Uwi na tayo. Alas diyes trenta ng gabi. Ang labas ko. Nandito na tayo. Sa labas, pa sa sasakyan. Uwi. Ayan. Ulan-ulan talaga kasi bagyo. May bagyo ngayon dito mga guys. Okay. Ulan-ulan mga guys. Ayan. Ulan. Stop. Abante. Ayan. Abante natin. Kamera. Ang sasakyan. So.
Ayan. Lakas ng ulan. Ito tayo sa kanan. Guys. Nandito. Yan. Sa kanan. Dilim kasi ulan. Guys. Ulan, ulan. Tayo. Hindi naman natin ang mga uh, talaga. Guys. Ulan. Paliko na ako sa aming subdivision. Yan, paliko tayo dito sa kanan. Pasok na tayo sa subdivision namin, mga guys. Yan. Pasok na tayo sa subdivision. Grabe ang ulan. Tayo. Subdivision. Tapos paliko na tayo sa Western Port. Ayan mga guys. Pasok na tayo. Pagdating na tayo sa aming bahay. Dito na ako sa aming Ayan na ang bahay namin guys. Ayan. Harapan. Abante natin kamera. Ayan. Ayan na yung bahay ko. Grabe ang ulan. Buksan na natin ang garage mga guys. Kay maulan, dito tayo pasok. Gamitan natin ang remote control para magbukas. Ayan. Pinindot ko na yung remote. Nagbukas na. Ayun. Oh, diretso na tayo pasok mga guys sa loob. Ang garage. Kasi maulan. Para safety tayo. Hindi tayo mababasa sa ulan. Okay. Ayan. Okay. Okay mga guys. Nandito tayo sa loob ng garage. Okay. Ayan. Buksan muna natin ang ilaw doon. Kasi madilim, no? Buksan natin ang ilaw. Oh guys. Okay mga guys. Buksan ko na ang ilaw. Tapos isarado na natin ang garage. Pindutin ko muli ang remote para magsira ang garage. Yan na. Sirado na yan. Okay. I-off na natin ang sasakyan, ang ilaw. I-off na natin ang sasakyan dahil nandito na tayo mga guys sa bahay. Abante ang kamera. Okay. Nandito na tayo. Papasok na tayo sa bahay. Sarado na ang garage. Yan.
Okay. Nandito na tayo sa garage. Tapos, papasok na tayo dito sa kusina. Mga guys. Ayan. Ito yung kusina. Hanggang dito na lang ang video natin. Dahil nandito na tayo sa bahay. Mga guys, bye-bye. Goodbye.